What's up mga katito Bhar? Tayo po ay muling babiyahe sa Lalamove at ngayon po ay tanghali na, 1:15 ng hapon. At hinintay ko po kasi itong dalawang big box na to. Ito po kasi ay i-deliver ko sa Dasmariñas, Cavite. At hindi po ito booking sa Lalamove. Kumbaga, dati ko na po itong dinideliver na kung saan ay ang bayad po nila sa akin ay 2,800. So, ang ginagawa ko po dito, pag ito po yung dinideliver ko, sinasabayan ko ng booking. At ang maganda dito, may na-pick up na ako. Dito lang din, malapit sa bahay. At yun po ay suki ko na rin. So, share ko po sa inyo itong nakuha kong booking. Ay papuntang Las Piñas. So, 2,800 yung una kong booking plus ito 1,140. Ito lang po mga 5. So, pwede pa po ako mag-accept ng isa pang booking. I-try ko po kung makakakuha pa. Ayun, Las Piñas din. Tingnan natin. Ayan, sakto. So, bali double booking plus yung regular booking ko. Maganda-ganda to at halos nasa magkano na to. Isang 1,140 at yung isa napakababa. Bakit kaya? 600 ano lang, 84. So pwede na rin yan dahil isang way lang man to. Kumbaga nakita ko kasi itong Las Piñas ay sa may Daang Hari. At iyan po, maulan na naman ngayong araw na to. So try po nating i-pick up itong nakalagay Vispa compressor. So wala akong idea sa compressor na to kung gaano kalaki. Pero palagay ko kasya to. Nakapagsakay na rin ako dito ng compressor kasi napipick upan ko na rin to. So pick upin na po natin yung pangalawa nating booking. Papunta rin ito ng Las Piñas. Alright.
At dyan po mga katito Bhar, na-pick up ko na yung pangalawang booking natin, yun, compressor. At maliit lang siya. So, parehas tong Las Piñas, kaso pinagtataka ko, parehas 1000 kg. Yung titingnan natin dito, 1000 kg din to. Yan. 6, ang price niya 684. Pero itong isa wala namang ano siya, 1000 kg, 1000 kg din. Ang price niya is 1,140. So wala naman siyang high demand at wala din namang helper. Pero magkaiba. Ayun. At sige po, i-deliver ko na. At ito po, may kasama kong helper ngayon. Ayun. At punta na kami ng Las Piñas. Let's go! At nandito na po tayo sa first drop off natin. Yung ibababa itong compressor. At ang babayaran po ay 684. Naging 818 kasama yung toll fee. At saka may pangkain daw na 50 pesos. Okay. At ito, ibababa na niya. Op, assist ko lang. Ayan, tatanggalin ko lang yung tali. At yan po mga katito Bhar, proceed na tayo dito sa una kong na pick up itong mga pipe. So bali dito sa pinagdalhan ko ay 10 kilometers pa yung layo at 40 minutes yung travel time. So check ko lang kung umikot to natin. So medyo matraffic lang dito sa may Alabang Zapote Road, kaya okay na rin yan kasi dito din naman ang punta natin, papunta ng Cavite. So goods na goods itong biyahe na to. At compute natin kung magkano yung total ng isang way natin pababa ng Cavite. Okay, deliver natin. Let's go!
Ito lang yung problema dito lagi pagka nakakadaan ako dito sa CAA, ano, itong sa Las Piñas na to. Dito madalas ang traffic. At i-update ko lang po kayo doon sa ating biyahe ngayon. Yung una nating na-drop off ay 684 yung booking niya, plus 1,140, plus yung sa Cavite natin dadalhin sa Dasmariñas ay 2,800 po ang singil ko doon. Matagal ko ng customer to at lagi akong kinukontak nito kahit nasa ano siya ngayon eh, nasa Pakistan. So 2,800 yung lagi niyang binabayaran sa akin. At ang maganda doon, nasasabayan ko po yun ng mga booking. At blessing dahil na double book ko pa yung deliver ngayon. So total po nito is 4,624 yung baba natin ng Cavite. At antabayanan po natin kung may makukuha tayo pa uwi ng Manila. So late na tayo nakalabas at talagang halos mag-aalas 2 na kanina. Nasa alauna pasado na. So ito yung kagandahan po kapag may ano tayo, may mga suki na mga customer. Yung may inaalagaan ba tayo na customer para in case na tumawag sila ay mayroon tayong sure na biyahe na maganda doon ay solo natin yung ano, yung biyahe. So ayun naman ay hindi ko nakuha sa Lalamove. Kumbaga ano yon, talagang nagustuhan niya yung ano ko, yung pagbiyahe dati. So yan po, buti nakaluwag-luwag. Paspasan na muna natin, baka tayo abutin pa dito. Ayan. Abe, dito po talaga sa Alabang Zapote Road ay talagang napaka-traffic. Ano man yung oras na ikaw ay dadaan dito. So Matagal-tagal din ako hindi nakabalik dito kaya medyo akala ko ano dito, maluwag kasi maaga pa. So ganun din po. Bali ano yan, pagpapunta ka ng Mariano, anong tawag dito? Mariano Alvarez, itong kabilang lane. Ito naman, paliko na ako ng ano, Investment Drive. Dito, Alabang na to. At yung pagdi-deliver natin ay 11 minutes na lang. Ito yung pangalawa nating booking. At pagkatapos ito, diretso na po ako ng Dasmariñas. So, hanap-hanap ulit tayo ng makakasabay. Tingnan natin. Wala pa eh. Mga pauwi na ng Manila yung nakikita kong booking dito. Ayan. At yung laman ng ating wallet ay 54 na lang. Kaya buti yung nakuha ko laman sa wallet.
In 150 meters, turn right onto Investment Drive.
Paid by Lalamove. Investment dito Investment Drive.
Turn right onto Investment Drive.
Medyo maluwag-luwag na dito kasi ano to, looban. Ayan. Dito. Ayan oh, maluwag na dito. So madadali na yung ating pag-deliver nito. Update ko po kayo pagka naibaba natin. Dito na tayo mga katito bhar sa delivery ng pipe, yung second booking natin. So dito. At i-chat ko si ma'am kasi may babayaran siyang toll fee sa akin. Pagkatapos ito, papunta na ako ng
Saan lalagay?
Diyan, doon, parang doon, bawal dyan, doon, sa may PVC, sa baba ng PVC natin.
Dasmariñas.
Ano?
Yung mga booking na eh. Sige po, update ko kayo pagka na-deliver ko na yung isa.
Yan, dyan.
At nandito na tayo sa may Vista Mall. Ano ba to? Daanghari. Ito pala yung Daanghari. At napakarami ng nagsha-shopping dito ngayon. Oh, sikat na sikat talaga pala to dito sa Cavite. All Home Vista Mall.
At yan po, malapit na ako dito sa pagdadalhan ko.
Second right, then turn left.
Medyo maano po dito, makipot na daan at magubat pa.
Take the next left, then your destination will be on the right.
Ayan, dito na tayo, malapit na tayo. Lagi ako nagdi-deliver dito eh, kaya alam ko na okay lang dito. So medyo hapon na dahil napaka-traffic po dito sa dinaanan natin, grabe. At may mga booking, kaso ang bibilis mawala.
Destination is on the right.
Dito po ako nagdi-deliver. Alright, sige po. At bababa ko muna. Po, naibaba ko na itong boxes. Buti na lang may gulong.
Dapat may messenger siya.
Wala po kasing ibang nakatulong dito, kaya buti na lang may gulong. Tsaka may technique ako dito pagbababa ng ganito kalalaki. Alright, madalas akong nag-ano dito, nagdi-deliver. Ngayon sila na magbayad. So 2.8, okay. Abang-abang na ako ng ano. Picturean ko lang uli. Ayan. Yun. Muntinlupa. Thank you, ma'am. Alright. Abang-abang tayo mga katito bhar. Gumagabi na. Hindi na ako naghintay mga katito bhar dito sa Bacoor. Maraming tumutunog pero malalayo. Tsaka yung iba pabalik na naman ng Cavite. Yan. So bababa na oh. Nandito na tayo sa Cavitex. At ayan. Pauwi na tayo. Hello mga katito bhar, nakauwi na po ako ng bahay at tayo po muna ay mag-shoutout ng ating mga bagong subscriber. Shoutout po kay Manoy. Lagi daw po siyang nanonood sa ating YouTube channel. Kamusta po Manoy? At ingat po kayo dyan.
Shout out din po kay RB Mark Barlaan. At siya po ay bago natin ding subscriber. Maraming salamat po sa inyong pag-subscribe. At maraming salamat din po sa inyong panonood sa ating YouTube channel. At update ko po kayo sa ating naging biyahe sa buong maghapong ito. So nag-start tayo ng alauna pasado na. At pagkatapos ng delivery natin ay umuwi na rin tayo ng bahay. So nakadalawang booking pa ako na naisabay dun sa pagpunta natin ng Cavite. At dito po ay kumita po tayo sa biyaheng ito dun sa dalawang booking ay 1,459 plus may 50 na tip, so nasa 1,500 plus 2,800. So kumita po tayo dito ng 4,309. At nag-diesel po ako dito ng 1,000. So total of 3,300. At yun po ay wala na ibang babawasin. So maganda po talaga kung mayroon tayong mga regular customer na inaalagaan. Maganda po talaga yung may mga customer tayo na iba pa bukod sa Lalamove. Nakita natin dito na kahit na tanghali na tayong magbiyahe ay kumita pa rin tayo. So maraming salamat po sa patuloy na inyong panonood sa ating YouTube channel. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, pindutin nyo lang po yung subscribe button dyan. I-hit nyo na din po yung notification para manotify po kayo sa aking mga bagong upload. So maraming maraming salamat po at God bless everyone. Bye-bye!